Gulat ako guys paggising ko. Masasabi ko talaga, God work in a mysterious way. Tingnan nyo naman yung video kong yan. Tingnan nyo. Kagabi, nung matulog, bago ako matulog, ano lang yan guys, five point five K. Nagulat ako ngayon nung gusto ko siyang i-check kasi sabog na sabog yung notification ko. Pagtingin ko, thirty-five point one K na siya. four days ko pa lang yan na-upload at alam nyo naman, hindi naman ako sikat. Syempre, kaya na-overwhelm ako. My God, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at tinangkilik niyo po ang aking mga video. Maraming maraming salamat po at nagustuhan niyo po. Yan guys, na ang lahat ay mahilig sa dollars. <laughs> Oo nga naman, sino ba naman ang maayaw ng dollars? Dahil dyan, mas lalo po akong na-inspired na gumawa at gagawa pa ng mga video nakakatulong na ang lahat ay kumita. Huwag po kayong mag-alala guys, lagi niyo pong bisitahin ang aking wall, ang aking post kasi patuloy po akong magbibigay ng mga informative na mga videos para makatulong din po sa inyo. Sana na-inspired ko din po kayong gumawa ng sarili niyong content. Mag-upload po kayo ng kahit anong video kasi hindi niyo po alam kung saang video po yung magba-viral dyan. Saang video po yung magugustuhan at papatok sa mga tao. Kaya gawa lang po kayo at upload lang po ng upload ng sarili niyo pong video. Okay? Guys, tingnan niyo naman. Ang dami kong ano, viewers. Pero yung, yung nag-follow sa akin, baka naman madagdagan. <laughs> Thank you. Guys, pa-share po ng video to and pa-follow na din po ako for more tips. Thank you.